Hello mga palangga! Ito na naman ang inyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan ninyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. As usual mga palangga, hindi natatapos ang video na ito na hindi nyo ako nakikitang nagdidilig ng halaman. Sa mga na-upload ko ngang video ay hindi nawawala ang magdilig-diligan tayo. Kasi nga mga palangga, ito ay kasama na sa routine ko araw-araw bilang isang certified plantita. Ngayong araw nga mga palangga, ay busy ang aking asawa na ayusin ang kalan namin sa aming munting kubo. Ito nga ang kalan namin noon mga palangga at sira na kasi may katagalan na rin. Diyan mga palangga ay pinag-iisipan niya kung anong bang design ang gagawin niya. Hindi man expert ang asawa ko sa paggawa nito pero mahilig talaga yan mag-ayos at butinting ng mga bagay-bagay. Noon pa man kasi mga palangga ay siya na rin yung gumagawa ng mga kalan namin sa dati naming bahay. Dahil nga mahilig siyang tumambay dito sa aming bahay kubo, ay naisipan niya na din nalagyan ito ng kalan kaya madalas dito na rin kami nag-iihaw at nagluluto ng mga pagkain. Ewan ko ba mga palangga, pero yung kalan na trip niya gawin ay yung mababa lang. Yung tipong uupo ka sa maliit na bangkito, yuyuko ka or makatin-katin ka samtang nagaluto mga palangga. Pero hayaan na natin mga palangga kasi dyan siya komportante at yan yung gusto niyang style ng kalan. Laking tulong din mga palangga na yung asawa mo ay mahilig mag-ayos ng mga bagay-bagay kasi makakatipid kayo. Less gastos na mga palangga. Yung gagawin niya daw dyan ay parang 2-in-1 na kalan. Sa kabilang part ay pwede magluto gamit ang kaldero at sa isang part naman ay pwede na mag-grill o ihaw naman. Hindi pa nga yan tapos mga palangga at napagod na rin ang aking asawa at itutuloy na lang ang paggawa ng kalan kinabukasan. Dito naman mga palangga ay samahan niyo akong i-recycle itong lumang tuwalya namin dahil nga mahilig ako sa halaman, magastos bumili pa ng bagong paso. Kaya noon pa man mga palangga, kapag walang budget ay nire-recycle ko yung mga lumang t-shirt namin at gagawin kong paso. Ito nga mga palangga yung aking recycled paso na nagawa ko, mga more than 5 years old na ata ito at hanggang ngayon ay matibay pa rin. Kahit alog-alugin mo yan mga palangga ay matibay talaga yan. Di mo akalain nagawa lang yan sa mga lumang tuwalya at t-shirt mga palangga. Madali lang gumawa dito mga palangga at try nyo din sa bahay nyo. Kung may luma kayong tuwalya o t-shirt dyan na di na ginagamit ay gupitin nyo lang ayon sa laki ng paso na gagawin nyo. Lumang tuwalya ang gamit ko dito at hinati ko lang sa dalawa kasi medyo malaki yung paso na gagawin ko. Yung simento dyan mga palangga at hinaluan ko lang ng tubig. Yung sakto lang, depende sa dami ng simento na gagamitin nyo at ilubog nyo lang mabuti yung tuwalya at siguraduhin na malalagyan mabuti ng simento. Yung balde dyan mga palangga ay yung gagamitin kong hulmahan. Binutasan ko lang ang tuwalya sa may bandang ilalim at inilagay na sa hulmahan nating balde. Ibilad lang yan sa araw at hintayin na matuyo.
Pag natuyo yan, mga palangga, ay pwede nyo lagyan ng pintura o anumang design na gusto nyo. Itong sa akin, papatuyuin muna natin at i-update ko kayo sa next mini vlog kapag okay na. Hanggang dito na lang, mga palangga. Huwag kalimutan i-like at i-share ang aking video. Lagi nating tandaan na ang tunay na kayamanan sa buhay ay hindi pera o bagay, kundi ang pagmamahal ng ating pamilya at pananalig sa Diyos na lumikha sa atin. Sa susunod ulit, mga palangga. At iyon lang. Salamat!